Akong na-upload dyan na mayroon na siyang mga bulaklak. Ito yon. Kaso lang, hindi tumuloy. Yun, welcome back ulit mga kapatid. Ayan, so ito yung kabuuan ng ating sakahan. Ah, ah. Yan. Napakasarap ng simoy ng hangin sa lugar na to mga kapatid. Kahit tanghaling tapat. Time check, eleven thirty ng uh, tanghali. So, bagay, yung araw hindi naman masyado matirik. Pero yung simoy ng hangin ay dama natin na napakalamig talaga. Oo. Ayan. So, ito yung tanim namin na mangustin dito sa lugar na to. Medyo ano lang siya, yung tubo niya. Hindi masyadong uh, malusog pero maganda naman. Oh, so nilagyan natin siya ng pangontra para hindi magalaw yung puno. Dahil napansin natin kanina, ito butas to. Dahil naalog lagi yung puno niya. Ayan. Ito oh. Ito yung puno niya oh. So nilagyan natin ng kahoy dyan para pagkahampas ng hangin, hindi siya mabilis mabuwal. Yan. Alright. So tignan muna natin mga kapatid ang iba pa nating mga pananim dito. Oo. Yan, tara. Ito naman mga kapatid ay puno ng marang. Puno ng marang ito. Mga two years old ang edad niya. two years old yung puno niya. Oo. Ayan yung kanya. Ayan ang bunga na. So, medyo ano din, maalog siya pagka matamaan ng hangin. Oo, mas pabor kasi ang hangin dito sa lugar na to. Pero okay naman, hindi naman na wala namang wala namang butas ang kanyang puno. So okay lang na. Oo. Yan. Yan, ito rin, mangustin. Mga kapatid. Yan. Ito naman mga kapatid, ito yung puno namin ng durian. four years old. Kung makita nyo dyan sa ating short video, meron akong na-upload dyan na mayroon na siyang mga bulaklak. Ito yon. Kaso lang, hindi tumuloy. Ito yung puno niya. Lalaki na oh. Ito yung puno niya oh. Tapos napakababa lang mga kapatid. Isa't kalahating dangkal. Sanga na. Oo. four years old. Dito umusbong yung kanyang bulaklak. Kaso hindi tumuloy. Unang ano pa kasi, oh, namulaklak na ito mga kapatid. Hindi ko lang na vlog. Oh, pero mayroon, nakuha na ko siya ng short video. Nandyan din sa ating channel. Oh. Meron na tong bulaklak kaso hindi tumuloy muna. Mm-mm.
First time kasi siyang namulaklak. Oo. Kaso hindi natin alam bakit nalaglag ang kanyang mga uh, bulaklak, hindi tumuloy. Sana, oh, next na season, sana magbulaklak siya ulit, tapos uh, sana tumuloy na rin. Yan. Oh, ito yung mga dito. Oh, may mga umusbong din eh. May mga maliliit na portion eh. Yan, oh, hindi ko lang sure kung bulaklak siya. Punta pa natin ibang puno mga kapatid. Yan, ito rin mga kapatid. Oh. Four years old na puno ng durian. Grafted po yan. Yan. Napakababa lang din, no? Oo. Yan, ito rin mga kapatid. Ah, isang puno rin ng durian. Ayan, oh. Oo. Four years old. So, um, sana, sana next na season, sana mamu ito namulaklak na rin to. Oh, namulaklak na rin to. Kaso, hindi lang, hindi lang din tumuloy ang kanyang mga bulaklak. Oo. First time pa kasi. So sana next na next na season, pala rin tayo na mamulaklak muli siya at tumuloy. Uh, at makakatikim na tayo. Uh, yan. Pwede po.
Ayun, mga kasama natin dito sa ating sakahan. Shout out.
Oh.
Nakatago sila sa lilim ng puno ng bayabas.
Oh.
Ayan mga kapatid, oh.
Diyan na lang nako kuan dyan kay basig na po to kanong rinanti tanaw na namo Tapaw.
Napakaraming bayabas dito. Mm-mm. Ayan.
Kuya man ninyo kuha bayabas.
Daghan na, daghan nyo kwa. Yun. Mm-mm. Alright mga kapatid. Oh, yan lang po ang aking maibahagi sa inyong video ngayong araw na ito. Magmula na lang po dito sa Matampa, Salay, Misamis Oriental sa ating munting bukirin. Maraming salamat po sa inyong panonood. No, kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye everyone.